Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Loisa Andalio na mismo ang nagpaliwanag sa kanyang mga fans kung bakit hindi na siya napapanood sa ASAP Natin To ng Kapamilya Channel. Pinost ni Loisa sa Instagram ang tweet nito na nagbigay ng rason sa kawalan niya ng appearance at exposure sa ASAP. “Ang sabi sa akin nag-iba raw ang schedule. Hindi ko gustong mabigo kayo,” sabi niya. Nakapost rin sa screenshot ang himutok ng mga fans niya sa sitwasyon ng kanilang idol sa programa. Isang fan ang nag-comment ng, “Tanungin niyo si Loisa kung bakit wala siya sa ASAP. Kung bakit lagi na lang nabibigo ang fans niya. Ano kaya ang rason? Reasonable ba? Valid ba? Wala naman siyang ganap, so kayo na ang mag-isip.” Paliwanag naman ni Loisa, “Alam ko po na malaking celebration ng ASAP ngayong linggo. Kaya po sa mga nagtatanong po, para matapos na po, at gusto ko lang po linawin. Hindi ko po gustong ma-disappoint kayo. Huwag po kayo mag-alala. Okay lang po sa akin. Delete ko din to later." Meaning, chinugi na si Loisa sa ASAP. Anong masasabi mo sa balitang ito?